Nagtapok karong adlaw, Abril ten, sa Mindanao State University High School Campus sa General Santos City ang five thousand ka mga Muslim alang sa congregational prayer subay sa Eid al-Fitr kon katapusang adlaw sa Holy Month of Ramadan. Makita usab ang ilang giandam nga mga pagkaon sa agianan pasulod sa M S U compound. Nakalahi usab ang gilingkuran sa mga babae ug mga lalaki samtang nagapaminaw sa sermon ni Ustad Ibrahim Andang Junior
Sabi ng Propeta Muhammad, yung al-ihsan, al-ihsan, anong ibig sabihin ng al-ihsan? An ta'budallah ka'annaka tara, fa in lam takun tara, fa innahu yarak. Ito yung ibig sabihin ng ang ihsan na kung saan ito yung nasa sa buhay natin.
Human sa sermon, malipayon nga nigawas sa M S U compound ang mga katawhan, samtang ang uban nagpila sa mga pagkaon nga giandam sa opisina sa Integrated Cultural Communities Affairs Division kun I C A D.
Tumong lang naman sa atong uh, nagkutba katong naghatag og sermon ganina is uh, to emphasize to the Muslim believers nga ang uh, relihiyong Islam is very encompassing in terms of uh, peace and generosity. Uh, basically, uh, gina-remind niya ang mga believers nga uh, dapat kanunay nga uh, uh, i-remember si Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Uh, karon kay naka-declare mga atong uh, mufti sa Darul Iftar sa B A R M na karon actually uh, kalipay namo, pero mas malipay mi kung ang kadtong atong naandan o na-practice sa karong the whole month sa Ramadan atong ipadayon bisan dili Ramadan. Naa man gyud tay tanan development, peace naa diha, wala tay away bisan gamay, bisan gikan sa kasing-kasing.
Samtang nagpasalamat ang labaw sa I C A D sa mga sponsor sa pagkaon ug tubig ug nagpasalamat usab ang Chancellor sa M S U sa gipakitang suporta sa Brigada GenSan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak po sa lahat ng taga General Santos City. Ngayon po ang ating Salatul Eid dito sa Mindanao State University. And as you can see, ang dami po ngayong mga jamaa na andito para magkaisa sa celebration ng Eid al-Fitr. Ang dami po ngayon kesa last year. So, na siguro nasa five thousand plus na po tayo ngayon.
Uh, una-una, nagpapasalamat ako sa Brigada kasi alam ko every now and then nagiging partner tayo sa pagbibigay ng information sa ating mga kababayan. Anyway, uh, this is the um, uh, Eid al-Fitr. This is the culmination of our one month of fasting. The premises is uh, owned by the university And we have that commitment to support the city government in promoting unity uh, between and among the uh, different tribes.
Kahibaluan nga ang pag-obserba sa bulan sa Ramadan sa Muslim Lunar Calendar nagsugod kaniadtong Marso ten ug nahuman Abril nine. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Jason, Brigada News.
Allahu Akbar.